Magandang umaga po sa ating lahat at maulan umaga dito sa Hong Kong at ako'y habang nagpapahinto dito muna ako sa mall, Nina Tower Mall. Ang babasahin ko po ang sa Genesis ang chapter 37 verse 5 to 1 to 10. Ito po ay aking babasahin sa Tagalog. Minsan nanaginip si Jose at lalong namuhi ang mga kapatid niya nang ito'y ikwento niya sa kanila. Sabi ni Jose, napanaginipan ko na tayo ay nasa bukid at nagbibigkis at yumukod sa paligid nito ng inyong mga binigkis. Ano ang ibig mo bang sabihin? Ay maghahari ka sa amin? Tanong nila at lalo silang nagalit kay Jose. Nanaginip muli si Jose at isinalaysay sa kanya ang mga kapatid ang ganito. Nakita ko sa aking panaginip na ang araw at ang buwan ay 11 bituin at yumuko sa aking harapan. At sinabi niya iyon ito sa kanyang ama at ito'y nagalit din sa kanya. Anong ibig mong sabihin? Tanong ng ama. Kami ng iyong ina't mga kapatid ay yuyuko sa harapan mo? Lord, thank you Lord for this day at thank you Lord for this words na aking ibabahagi. Nawa ito'y magtimo sa mga makakarinig, Lord, at nawa ito'y isang aral sa mga magbaguhan, Lord. Let your will be done, Lord, sa aming buhay at salamat po sa iyong pagkakataon na kahit nandito lang po ako sa mall ay nagkaroon po ako ng pagkakataon na magbahagi ng mga ilang salita para sa ganun po kahit papano po ay makatulong ito sa mga baguhan. Thank you, Lord. In Jesus' name I pray. Amen. Tingnan po, ang aking ibabahagi po ay ang tungkol kay Joseph. Babasahin ko po siya sa full chapter para po mas ano po natin maintindihan. Unahin ko po sa si Jose at ang kanyang mga kapatid. Si Jacob ay nanatili sa Canaan sa lupaing tinirhan ng kanyang ama. Ito ang kasaysayan ng sambayanan ni Jacob. Nang si Jose ay 17 taon, nag-alaga siya ng kawang kasama ng kanyang mga kapatid sa ama. Ang mga anak ni Nina Bilha at Silpa na mga asawang lingkod ng kanyang ama. Alam niya na ang masasamang gawain ng kanyang mga kapatid, kaya't ang mga ito'y isinumbong niya sa kanilang ama. Mas mahal ni Israel si Jose kaysa ibang mga anak sapagkat matanda na siya. Nang ito'y isinilang, ginawa niya ito ng damit na mahaba at may manggas.
Nang mahalata ng mga kapatid ni Jose na mas mahal siya ng kanilang ama, kinamuhian siya ng mga ito at ayaw siyang pakisamahang mabuti. Minsan, nanaginip si Jose at lalong namuhi ang mga kapatid niya nang ito'y ikwento niya sa kanila. Sabi ni Jose, "Napanaginipan ko na tayo ay nasa bukid at nagbibigkis ng trigo. Tumayo ang aking binigkis at yumukod sa paligid nito ang inyong mga binigkis. Ano ang ibig mo bang sabihin ay maghahari ka sa amin?" Tanong nila at lalo silang nagalit kay Jose. Nanaginip muli si Jose at isinalaysay ang kanyang mga kapatid ang ganito, "Nakita ko sa aking panaginip ng araw ang buwan ay 11 bituin ay yumuko sa aking harapan." Sinabi niya rin ito sa kanyang ama at ito'y nagalit din sa kanya. "Anong ibig mo bang sabihin?" Tanong ng ama. Kami ng inyong ina't mga kapatid ay yuyuko sa harapan mo." Inggit na inggit si Jose sa kanyang mga kapatid. Inisip niyang mabuti ng kanyang ama ang mga bagay na ito. Ipinagbili si Jose at dinala sa Ehipto. Isang araw, nasa Shechem ang mga kapatid ni Jose at pinapastol doon ang kawan ng kanilang ama. Sinabi niya Israel kay Jose, "Gumayak ka at sumunod sa iyong mga kapatid." "Opo," tugon ni Jose. Sinabi pa ng kanyang ama, "Tignan mo kung sila'y nasa mabuting kalagayan. Pagkatapos bumalik ka agad at nang maalaman ko." Lumakad nga si Jose mula sa libis ng Hebron at nakarating sa Shechem. Sa kanyang paglalakad, nakita siya ng isang lalaki at tinanong kung anong hinahanap niya. "Hinahanap ko po ang aking mga kapatid na nagpastol ng aming kawan," sagot niya. "Saan ko po kaya sila makikita?" Sinabi ng lalaki, "Umalis na sila at dinig ko'y sa Dotan pupunta." Sumunod si Jose at natagpuan ng roon ang mga kapatid. Malayo pa'y natanaw siya ng mga ito at nagkaisa silang patayin siya. Sinabi niya ito ayan na ang mahilig managinip. Patayin natin siya at ihulog sa balon at sabihin siya'y sinila ng mabangis na hayop. Tignan natin kung ano ang mangyayari sa kanya ang mga panaginip. Narinig ito ni Ruben at binalak niyang iligtas si Jose. Sinabi niya, "Huwag, huwag natin patayin. Huwag natin siyang pagbuhatan ng kamay. Ihulog na lang natin sa balon." Sinabi niya ito sapagkat ang balak niya ay iligtas ang kapatid at dalhin ito sa kanyang ama. Paglapit ni Jose, hinubad nila ang mahabang damit nito na may manggas at hinulog sa isang tuyong balon. Habang sila'y kumakain, may natanaw silang pangkat ng mga Ismaelitang mula sa Gilead Ang kanilang mga kamelyo ay may kargang mga gagawing pabango na dadalhin sa Ehipto. Sinabi ni Juda sa kanyang mga kapatid, "Wala tayong mapapala kung papatayin natin ang ating kapatid. Mabuti pa ipagbili na lang natin siya ng mga Ismaelita kaysa sa ating saktan. Siya ay kapatid din natin, laman ng ating laman at dugo ng ating dugo." At sila'y nagkasundo. Kaya't nang may dumaraang mga mangangalakal na Madianita, iniahaw nila si Jose at ipinagbili sa halagang 20 pirasong pilak. At si Jose dinala ng mga Ismaelita sa Ehipto. Pagbalik ni Ruben sa balon, nakita niya na wala na roon si Jose. Sa laki ng kanyang pagdaramdam, pinunit niya ang kanyang damit. Lumapit siya sa kanyang mga kapatid at sinabi, Wala na sa balon si Jose. Ano ang gagawin ko ngayon?" Nagpatay sila ng kambing at itinubog sa dugo nito ang hinubad na damit ni Jose. Pagkatapos, dinala nila ito sa kanilang ama at sinabi, "Nakita po namin ang damit na ito. Tignan nga ninyo kung ito ang mahal ninyong anak." Nakilala niya agad ang damit. Kanya nga itong pinatay ng mabangis na hayop ang anak ko. Piho, pagkaluray-luray ang kanyang katawan. Sinira ni Jacob ang suot niyang damit at nagsuot ng damit panluksa. Ipinagluksa niya ng mahabang panahon ang nangyari sa kanyang anak. Inaliw siya ng lahat niyang mga anak, ngunit patuloy ang kanyang pamimighati. Sinabi niya ito, "Mapupunta ako sa daigdig ng mga patay na pagdadalamhati dahil sa pagkawala ng aking anak." Patuloy siyang nagluksa dahil kay Jose. Samantala, pagdating sa Ehipto, ipinagbili si Jose ng mga Midianita kay Potiphar, isang punong kawal ng Paraon at kapitan ng mga palasyo, tanod sa palasyo. So, kita nyo guys, ang itong verse na to is marami siyang ibig sabihin. Andito yung jealousy, andito yung paborito. Paborito kasi ni Jacob si Joseph. Kaya itong mga kapatid naman ni Joseph, di ba, ayaw na si Jose lang ang gusto. Pero ito ang ating anuhin. Kung tayo po ay Kung tayo po ay isa sa paborito or tayo po ay isang may paborito, kailangan po natin baguhin na yon para sa ganon walang magkaroon ng inggitan. But kung titignan natin yung kwento, yung pinagtulungan si Jose para maibenta. Pero tignan nyo yung buhay ni Jose. Kung talagang ikay pinagpala, kahit saan ka mang mapunta, lilitaw at lilitaw yung iyong gift na ibinigay sa'yo ni Lord, di ba? Si Jose naging pinagbili siya, tapos naikulong siya, tapos kinuha siya ni Potiphar, tapos, di ba, nakulong pa rin siya hanggang naghari siya sa Ehipto. So titignan natin yung buhay nating Kristiyano ngayon. Kaya nagkaroon ng ganitong pananaliksik o kaya pagpapayag ng mga salita ni Lord upang ipagpatuloy natin kung ano man yung nasimulan ayon sa kagustuhan ng Panginoon. Kung titignan nyo si Joseph, di ba? Kahit saan siya magpunta, yung gifted niya talaga is talagang lumilitaw. So sa ating generation ngayon, no matter what happened, what God gives sa buhay mo, ignite mo lang yon. Ka-example ko na lang sa akin. Nung pagdating ko dito or pagpunta ko dito sa Hong Kong, nung nag-a-apply pa lang ako, sabi ng mga kapitbahay namin, ay nako, nagbasit ka, ang liit-liit mo, pagdating mo doon, ma-terminate ka na. Yun ang sinabi nila sa akin doon. But nung pagdating ko dito, mahirap yung work dito, lalo na pag first timer, but pag si Lord ang sasama pala sa'yo, you can overcome. Yung kumbaga, mapapagtagumpayan mo yon, o, di po ba? O, yung pagkasabi ng kapitbahay ko na yon, ngayon, hanggang dito pa rin po ako, di po ba? Tapos nung nandito ako sa ministry, nung first time ko dito sa ministry, taga-upo lang ako, nakikinig sa mga musician, sa mga nagpe-picture. But kita nyo ngayon, binigyan ako ni Lord ng page or YouTube. Hanggang sa nag-try na naman ako sa guitar, ang sabi ng iba, wala, wala yan, di ka marunong. But to God be the glory. Alam niyo po, ang sarap ng pakiramdam na kahit nag-iisa ka, doon mo mararamdaman yung presensya ng Panginoon. Alam niyo po, nagtataka ako, bakit yung marami mas gusto pang mas maraming kasama? But oo, yung mas maraming kasama, masaya. But ito po ang ating tatandaan. Makikita niyo po yung tunay na kasama or kaibigan, kapamilya, or kasama sa simbahan or whatever in the time of needs. Kung in the time of needs, yung tao na yun, yun ang totoong Kaibigan or companion. Pero pag ang makikita mo yung isang tao na yun is kasama ka lang in the time of happiness, wala na yun. So, I thankful to the Lord kasi binigyan niya ako ng ganitong pag-iisip. Kasi pag-iisip kasi dati, hindi ako ganito eh. Dati nung mag-isa ko parang nagsi-self-pity ako. But nung ako'y natutong magsimula o pananaliksik sa salita ni Lord, alam niyo po, walang imposible po kay Lord. Katulad ni Joseph, di po ba? Hindi siya pinabayaan ni Lord kahit saan man po siya papunta. Kaya ikaw guys na nanonood or nandito or bago, kahit saan sulok ng mundo, huwag kang mag-self-pity. Tignan mo kung anong ibig sabihin ng pinapakita sa'yo. You can think about yung kung ano yung magagawa mo for God's glory at sa iyong sarili. Kasi tignan nyo, si Joseph, pinagbili siya, lahat-lahat. Pero in the time of need, siya yung yung tagtuyot, yung wala nang makain, di ba? Mula sa Ehipto, siya lang yung nakapagbigay lahat ng supply ng pagkain. So, ganun din po ang buhay Kristiyano. Kailangan po nating bigyan ng food, spiritual yung pagbabasa po. Kasi po, pag natuto ka po sa Bible at unti-unti mo po yung na-apply or ina-accept mo po yung spirit dwell in your heart na ibinigay sa'yo ni Lord, alam mo, hindi ka matatakot, may kasama ka man o wala, you still in the life of happiness or enjoyment in life. Sa mga baguhan, sa spiritual, be glorified in ibigay nyo yung the best way na si Lord po ang maparangalan. Kasi po alam niyo po, ang pagpuri ng tao sa inyo ay wala na po tayong makukuha. Pero ang pagpuri ng Panginoon sa ating ginagawa is yun po ay kumbaga infinite. So hanggang dito na lamang po at sana'y magkaroon po kayo ng desires for God's glory sa buhay nyo. Thank you!